Ang gagawin ko ngayon ay sinigang na ulo ng maya-maya. Ito yung ulo ng maya-maya. Kahit anong klaseng isda, pwede niyong gamitin. Kangkong, sibuyas, konting bawang, labanos, kamatis, saka yung pampasim natin, sinigang na may miso. Okay, umpisa na natin. Unahin natin igisa yung bawang. Saka natin isunod yung sibuyas, kamatis. Ayan, halo lang natin. Ayan, pag naigisa na natin, saka natin lalagyan ng tubig. Ayan, pakuluan lang muna natin. Ayan, pag kumulo na yung sabaw natin, ilagay na natin yung ulo ng maya-maya. Ayan, lutuin lang natin to. Siguro mga 15 to 20 minutes, okay na. Pangtimpla natin dito, patis lang. Tsaka natin lalagyan ng konting paminta. Tsaka natin lagay yung pampaasim natin. Ayan, halo lang uli natin. Ayan, pag malapit na maluto yung isda, lagay natin yung labanos. Ayan, pag luto na yung labanos natin, lagay natin yung kangkong. Lutuin lang natin yung kangkong, then pwede natin i-serve. Ayan, luto na yung sinigang na ulo ng maya-maya natin. Yan ang kinalabasan ng sinigang na ulo ng maya-maya. Okay, ito yung magiging dinner namin ngayon. Sarap ng asim niya. Kain tayo!
Kumukuti-kutitap, bumubusi-busila.